Ito po yung shoes na in-order ko sa Temu. Ang size nito is 32. Ayan. Picture ko muna. Buksan natin. Tignan natin ng mabuti. Yun. Finally, kasya na din to sa kanya. <laughs> Hindi na kailangan i-return. My gosh. Uy, may sweet, sweet boy. Cute. Hindi niya alam na dumating na to. Alam niya. Tago muna natin, guys. Kasi, surprise ko to sa birthday niya. Birthday niya kasi sa 7, kasi wala akong pera. Kaya ito na lang talaga. Para magamit niya din sa school. Sorry. Hindi kasi kami mapera. Sorry, anak. Sorry, Alvin. Ito muna makakaya ni Mami. Secret natin to, guys. Para ma-surprise siya kahit wala kaming handa sa birthday niya. Pero okay lang, importante malakas siya. Makapagbangad siya. Makapagtakbo siya. Lahat magagawa niya. Hi! Ang labo ng camera. You know, may mga medal siya, ayun. Kasi nag-aaral siya mabuti, pero ngayon, wala na po. Nasobrahan na siya sa bangad. Sobra na siya kakalaro. Pero okay lang, importante pasado siya. That's all. Thank you.